At ang balitang yan ihatid sa atin ni Joanna Lineses.
Muling sumiklab ang diwa ng Pasko sa Gasan at Mogpog sa pamamagitan ng Christmas Lighting Ceremonies na ginanap nitong November 27 at 28. Puno ng kasiyahan ang mga lansangan at plaza habang pinapailawan ang mga giant Christmas trees, sinamahan ng masiglang musika, programa at mga aktibidad para sa pamilya at komunidad. Ayon sa mga lokal na opisyal, layunin ng pagtitipon na pagsamasamahin ang komunidad at ipagdiwang ang diwa ng Pasko, habang nagbibigay inspirasyon sa lahat na ipagpatuloy ang kultura ng pagbibigayan at pagkakaisa. Nagpakita rin ng suporta ang maraming pamilya at kabataan na nagdulot ng masayang tanawin ng maliwanag at makulay na pagdiriwang sa dalawang bayan. Ito si Johanna Rain Vilineses, nagbabalita para sa Sentro ng Pilipinas.